twenty-one days na lang po at Pasko na. Kamusta kaya ang presyo ng mga bilihin, lalo na po yung mga pang Noche Buena? Nagtaas na kaya? Ating pong alamin mula kay Joshua Garcia live. Rise and Shine, Joshua.
Rise and Shine Pilipinas, Rise and Shine Dayan, tama ka dyan, tatlong linggo na lang, Pasko na. Kaya ito at kinumusta natin ang presyo ng mga bilihin, partikular na yung mga panghanda sa Noche Buena. Dayan, ayon sa ilang nagtitinda dito sa Commonwealth Market, Quezon City, medyo maaga pa daw pero posible na tumaas ang ilang bilihin, lalo na yung mga Noche Buena items ilang araw bago magpasko. Kaya naman mas maganda raw kung ngayon pa lang ay mamili na dahil minsan daw ay nagkakaubusan ng paninda.
Yung mga ham, baka magbabago ngayon. Mas maaga, mas maganda siyempre. Kasi minsan wala nang deliver pag oras na ng ano eh. Oo, nagkakaubusan din.
Dayan, may ilan naman tayo mga ka-R S P na ngayon pa lang ay namimili na para sa ihahanda sa Noche Buena, habang may ilan naman nasasabay na lang daw sa karamihan, lalo't wala pa naman silang hawak na budget.
Kasi para hindi na ma ma maabala, kasi maraming ang tao pag ano na eh, pag, pag malapit ng Christmas. Mm. Uh, ganun, namimili na kami.
Dayan, ayon sa mga nagtitinda na nakausap natin, wala pa naman naging paggalaw sa presyo sa mga oras na ito sa ilang Noche Buena items guys, sa pasta pang spaghetti at macaroni salad, fruit cocktail, mayonnaise, cheese, all-purpose cream at iba pa. May nakita naman tayo dito na homemade na pear-shaped ham o yung uh, bilog na ham na di hamak na mas mura kung ikukumpara sa mga supermarket na nasa three hundred to four hundred pesos ang uh, eight hundred grams, depende pa yan sa brand. Kaya sa ating mga ka-R S P, no, na kung posible nga at uh, may budget na para makatipid, ay uh, samantalahin na mamili na maaga habang mura pa ang mga bilihin nang sa gayon na hindi mabutasan ng bulsa sa ihanda para sa Noche Buena. At uh, Daya, may dagdag lang din natin lagay ng trapiko. Dito tayo ngayon nakatayo sa mga oras na ito sa Litex area sa harap ng Commonwealth uh, Avenue o Commonwealth Market. At uh, nananatili maluwag at uh, tuloy-tuloy ang daloy ng mga sasakyan dito sa Commonwealth Avenue, yung kalsada papuntang Quezon Memorial Circle, uh, gayon din sa kabilang uh, kalsada papuntang uh, Fairview at Novaliches. At nananatili naman ang presensya ng uh, mga tauhan ng uh, M M D A para gabayan hindi lamang ang mga motorista, kundi maging ng mga pasahero ngayong umaga. At yan muna ang latest. Balik sa iyo dyan, Diane.
Maraming salamat sa iyo, Joshua Garcia.